Magandang araw po mga treasure. Happy New Year po. Kailan tayo nakapag-vlog, busy. Ito po, magluluto tayo ngayon ng lechon. Maraming natirang lechon, no? Sayang. Kundi natin ipapaksiw. Yan po, meron tayong sahog na asukal. Yan, paminta. Ayan, lagyan ko lang ng suka po yan. Breadcrumbs at uh, tawag dito, cassava flour. Ito, nakapag-isa na po ako. Para hindi po umaba. Bali bawang lang po yan. Hmm. Toyo. Ayan, kumukulo na po siya. So, lagay na natin ang ating lechon. Ayan po mga treasure. Tatambog na natin ang ating lechon. Marami-rami po ito. Ayan po. Marami-rami yan. Hindi na ubos. Po, ganyan po tayo magpaksiw. Treasure. Aha. Medyo busy tayo mga treasure, kaya ito na lang po ang ating vlog. Para mabati ko po kayo ng Happy New Year! Happy New Year po sa inyo lahat mga treasure. Kaya ngayon, ito na lang, magluto lang tayo. Lagyan natin kumulo mga treasure. Ayan mga treasure. Malapit ng kumulo. Medyo haluin natin ng konti. Hindi na natin masyadong lulutuin ito mga treasure para wag, wag nang masyadong maglagas-lagas yung laman. Luto na po kasi yan eh. Bali, iano lang natin ng sarsa. Antayin natin kumulo mga treasure. Habang nagpe-prepare tayo, ng panlagay pa dyan. Yan mga treasure, kumukulo na po. So lalagyan na natin muna siya ng suka at paminta. Ito po mga treasure. Masarap po, maraming paminta mga treasure.
Yan, mga treasure. Pagpakulo niyan, haluan na natin. So, lagyan na rin natin ng M S G mga treasure. Ayan, isang buo na. Marami po kasi yan. Then, ating seasoning. Huwag niyo pong haluin mga treasure pag maglagay kayo ng suka. Kasi po, mahihilaw ang ating suka. Yan lang po. Then, mag-aan, hindi po tayo maglalagay ng Mang Tomas po. Bale, ito na lang po ang gagamitin natin, Reno. Ito na po ang pinakatay natin. Dahil po, naubos ang atay. Maliit lang po ang atay. Atay ay gamot po ng aming nanay. Hmm. Mga treasure. Then, mga treasure, pwede na natin pong haluin. So, lalagyan na po natin siya ng breadcrumbs, mga treasure. Huwag niyo pong dadayan, mga treasure. Kasi, maglalasang tinapay ang ating paksiw pag maraming maraming breadcrumbs. Basta medyo lumapot lang siya ng konti. Ayan. Tayin-tayin nyo lang po mga treasure. Bali, ang magpapalapot la talaga niyan is yung cassava flour. Ayan. So, titikman natin mga treasure kung lasang tinapay. Hmm. Kain na po mga treasure. Lagyan natin ng konting asukal. Matamis na po yung ano, breadcrumbs mga treasure.
Oh, mga treasure. Huwag natin masyadong katamisan mga treasure kasi nakakaumay. Then, ang ating cassava flour. Mga apat na kutsara lang mga treasure. Then, kung maglalagay po kayo mga treasure ng toyo, konti lang para wag masira ang kulay. Huwag masyadong umitim. Dahil kung kulang, magdagdag na lang po tayo ng asin. Oh, mga treasure, lalagyan natin. Natin sama lahat kasi baka may bubo. Oh, mga treasure, mukhang malapot na siya. Yan, mga treasure, oh. Ito, ang lapot. Bali, luto na yan, mga treasure. Hmm. Then, titikman po uli natin. Kung tama na po ang asim at tamis. Ayan lang po ang, ang ano nyo, yung asim at tamis. Hmm, sarap po mga treasure. Pero kulang po sa asim. Natin ng konti pang suka. Yan, malapit na po maluto yan mga treasure. Ayos lang din po ang alat. Hindi natin kailangan maglagay pa ng asin. Okay na siya mga treasure. Masarap na tanghalian to. Hanggang hapunan na to mga treasure. Ang dami na ito. So, paano mga treasure? Happy New Year na po sa inyo lahat. Ayan, kakain na tayo mga treasure. Happy New Year po uli. Hanggang sa muli po. Paalam.